Happy birthday te.
Guyod ko niya. Kung ano naman ta siya si Eric pa sige.
<laughs> Di lang te oy. Mama ni Eric, birthday niya karon.
Kagwang ay.
<laughs> 90th years birthday ni.
Wala pa naglag.
Unsa ito mga pangalan te? Ay si Nancy di ay, mama ni Eric. Si Eric nga dugay na pud sa amo nagtrabaho. Siyempre wala man na siya alamag sa kinabuhi niya. Nang kami na lang nag-prepare para sa iyang mama. Kay 99 taon ang edad niya man luoy pod in tawon, duha lang sila sa iyang anak mo. Ako na lang gi handaan. 90 si ate, si nanay, pero healthy pa kay buyag, buyag, buyag.
Summer. Buyag.
Unsa may mo kay stress ang birthday te? Karon.
Ay, kuwan lang. Eh, salamat kay Lord.
Salamat.
Kasi binigyan uli ako ng panibagong buhay. Panibagong challenges. <laughs> Sana may ano, malusog na pangangatawan.
Lagi.
Walang worries.
Bitaw.
Kailangan.
Anong gusto mo sabihin kay Eric na nag-iisang anak mo?
Ay, boy.
Na may, ano na rin, patanda na rin ah.
Oo.
<laughs> Walang pakialam sa buhay.
Ay, naku.
<laughs>
Uy, buot pa.
Gani.
Parang baby pa.
Anong sabihin mo sa kanya, te?
<clears throat> Sana
Siyempre, kami lang man ang nagagabay sa kanya dito.
magiging positive lahat, hindi negative ang kanyang ano. Oo.
Kung dili lang siya magtigas sa ulo <laughs> sa amo.
Oo.
<laughs> Positive.
Marunong makisama, gano'n.
Kutsi ha.
Pati sali.
Si nanay kasi, yung mga kapatid niya nasa ibang bansa lahat, Nay? Lahat? Ilan ba kayo magkapatid?
Apat lang. Ako lang babae.
Ah, tapos ikaw lang yung nandito.
Mm. Nandun sila sa ano, US yung mag-asawa.
Ah. So, then,
Pero pinadalhan ako yung anak nila ng relo, gift ko.
birthday gift ngayon.
Oo.
Ah. So, si Eric, nag-iisang anak niya.
Ay,
Na ano na rin, mag 60 years old na rin si Eric.
oo.
Ngayon, di pa nag-asawa. Tapos, silang dalawa lang sa bahay nila. Kaya, ano, ang Wala silang kasama kaya kami nag ano kay Eric.
Kailangan magdasal. At huwag palaging nakaupo.
<laughs> Katayo lang. <laughs> Tayo-tayo para malakas ang tuhod din, no. Ganyan din ginagawa mo, te, sa ano mo, sa sarili mo kaya walang stress, no?
Ay, ayoko ng stress-stress. Hindi mag-worry. Hindi ako nakaisip-isip ng kung ano.
Kaya pala ano, long life.
Wala lang sa akin. Hayaan mo lang. Oo, ayoko ng ganun. Yung mga isip-isip. Kasi makaano ng kulubot.
Smile po, Drake. Ready, 1, 2, 3.